Ha! Rolls Royce yan, Rolls Royce. Oh, Rolls Royce. Ganda. Oh. Bulaklak ng Rolls Royce. Sana all. Tingnan mo yung loob ng Rolls Royce. Oh. Oh, parang umuol, parang bituin pala. Bituin na walang ningning. Ganda oh. May, may, may pabulaklak pa yung ano. May pabulaklak pa yung Rolls Royce. Siguro ko anto. Regalo, eh, anto ano? Ah, regalo ng babae. Regalo sa babae pa. Regalo sa babae. Ano ba yun? Yung lalaki, yung lalaki nito nagregalo ng Rolls Royce sa aasawahin niya. Oh, asawahin na. Rolls Royce, putang ina niya regalo. Rolls Royce, ah, sana all. Regalo to sa ano? Sa babae. Makababa nga tayo. Ah. Yan oh, regalo lang yan oh. Grabe naman ang ganda ng babae na yan. Niregaluhan ng Rolls Royce. Oh? Reg- eh, regalo lang daw yan, regalo. Ganda ng babae niya, no? Siguro yun, ano, uh, prinsesa. Kasi Rolls Royce ang nireregalo eh. Prinsesa siguro. Ah. Regalo lang yan. Mayaman kasi yung lalaki. Parang ano, mga royal blood. Mga royal blood yan. Tignan mo. Regalo lang yan. Saan ka pa, regaluhan ka ng ganyan, no? Rolls Royce! Rolls Royce! Ganda!